Moabot sa 20 ka mga minor de edad ang na-rescue sa mga sakop sa Talisay City Social Welfare and Development Office, PNP ug GAD Focal atol sa gihimong operasyon batok sa mga minors nga manaygon sa mga sakyanan diha sa kadalanan. Adunay live report si Femary Dumabo. Fem?
May ang maong operasyon ang himuon katulo na matag semana. Dinhi paygayon kini sa naglain-laing dapit kundi nagkalain-laing dan sa Dakbayan sa Talisay. Gisugdan natong Biyernes sa hapon hangtod na pag-weekend ang rescue operation. Din moabot dayon sa 20 ka mga minor de edad ang ilang na-rescue. Mga batang nag-edad og 9 anyos ngadto sa 16 anyos. Ang operasyon ang gipanguluhan sa Talisay City Social Welfare and Development, Talisay City Police, Barangay Gadfocal ug City Toda.
Mag-caroling kay part man na sa atong culture, Filipino culture nga mag-caroling ta, but dili lang sa daan kay we want to protect the children from the hazard and ploys in the street. Rescue kaayo maligsan unya sila sa sakyanan. So, three times a week.
Ang maong mga bata ang naaktuhan nga nanaygon sa mga sakyanan ug nakipagpatintero sa mga nagdagan nga sakyanan ug motorsiklo. Gipaubos na sa profiling ang maong mga bata.
Kay tan-awon tong mga bata nga problematic, dysfunctional, and then we will call also the parents. Makita nato nga dysfunctional child wala nag eskwela, dapat right man gud na sa every child nga ma-mainstream siya sa education, for formal education. So ato gyud nang kuan na ma-call jud ang attention sa parents.
Para ma-rescue ni sila, especially kung naa sila sa national roads. Ang ako na lang sad, in the spirit of Christmas, kanang naa sa mga inner roads, naa sa mga gitugutan sa mga subdivisions, maybe di kita strict, but national roads, especially for the safety of our children, angay nato rescuehon sila.
8 sa 20 ka mga na-rescue nga minor de edad mga sakop sa Badjao community. Matod ni Talisay City DepEd Division Superintendent Dr. Arden Munisit nga ilakip nila sa pagpahinumdom sa ilang mga tinun-an ang pagdili nga manaygon diha sa mga risgo nga lugar, ilabi na sa mga dan.
Kita mga teachers, gitawag man kita og loco de parentis, mga second parents man ta sa atong mga estudyante. So atong i-remind ang atong mga estudyante nga kung mangayo tag mga pinaskuhan, adto ta sa atong parents. Ikaduha, adto ta sa mga nagkugos nato. Labi na gyud sa ana sa kadalanan. So ang atong mga estudyante, kung mga ruling mo, adto ta sa atong mga teachers, adto ta sa atong mga school heads kay mga kaila na nato.
Samtang alang sa mga asosasyon o grupo nga manaygon sa Dakbayan sa Talisay, ang gipahinumduman nga gikinahanglan gyud nga mokuha og permit sa LGU kay base kini sa mando sa DSWD.
There is a joint memorandum circular by DILG and DSWD na ang mga ruling dapat mokuha permit. So ang ako na lang giingon nila is kung na mga dagko na organisasyon, dagko na mga kanang mga grupo, mokuha lang yung permit because that is what the law states.
May awhag ni Inahada kinsa maoy pangulo sa Talisay CSWD ngadto sa publiko nga kung adunay makit-an man nga mga minor de edad o bisan na gani mga hamtong nga manaygon diha sa daan, dili gyud kini hatagan ug mas maayong i-report ngadto sa Talisay City Police o di ba ka sa CSWD o sa barangay aron mapahigayonan dayon kini og operasyon. May
Daghang salamat, Femary Dumabo.